Hi guys! Tara samahan niyo akong kumain dito sa isang napaka-solid at pinipilahan na meriendahan. Dahil bukod sa masarap, sulit at napakamura lang, eh aakalain niyo ba na in two hours lang sold out na yung anim na kaldero nila? Dito lang to sa may kanto ng Benita Street corner Juan Luna Street, Gagalangin, Tondo. Ito ang Dave and Merlita's Merienda na open everyday from three p m up to five p m twenty ten pa nga lang daw ginagawa na nila to. Kaya naman daw talagang marami na silang mga suki. Nagulat nga ako nung sabihin nila na minsan isang oras pa lang ubos na yung mga paninda nila. Totoo nga naman dahil non-stop din kasi yung dating ng mga tao. Meron silang spaghetti for forty pesos, palabok for forty pesos din, then makapal na noodles para sa palabok, tapos chicharong taba, tokwa, adobong pusit, then chicharon, pati na rin tinapa. Meron din silang pansit canton for forty pesos,
Ano mga laman yan, kuya?
Mga laman. Puso isaw.
Wow!
Puso. Yan po yung mga laman.
champurado for twenty pesos, giniling na may kasamang monay twenty pesos, ginataang bilo-bilo forty-five pesos, then sopas twenty pesos, miswa with dugo twenty pesos din, then tokwa't baboy forty pesos. Nakakatuwa lang din dahil in just two hours nauubos na yung mga paninda nila. Minsan yung mga customers pa nga daw yung nabibitin dahil wala na silang naaabutan. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, try natin tong Dave and Merlita Meriendahan dito sa may Benita Street sa Gagalangin, Tondo. Try natin tong palabok nila na forty pesos lang, meron ka ng chicharon, meron ka ng pusit, may itlog, tinapa. Haluin na natin ah. Ayan. forty pesos lang to guys. Tingnan nyo naman, kakabukas lang nila. Ayan, ang dami agad pila sa kanila. Oo. <laughs> Ayan. Mm. Mm. Oh, kasi may tinapa eh. Strong yung tinapa at malaking bagay na may chicharon taba. Try natin yung mismong sauce nila. Malasa. Hindi lang siya basta harina. Malasa siya. Napakasulit nito. Meron ka pang pusit. Napakadami ng serving niya. Para sa forty pesos lang. Mm. Mm. Ang panalo nitong merienda nila. Napakamura lang kaya pala. Sabi nila two hours pa lang sold out na yung tinda nila. Mm. Mm. Sarap. Sulit.
Try natin tong tinatawag nila na giniling with monay. twenty pesos lang to ah. First time ko lang ito matatry, giniling sa monay. Lalagay mo yung ulam sa tinapay. Sanay ako dito, sa kanin lang, di ba yung giniling? Pero try natin ah, kasi mabenta sa kanila. Hmm? Una kong napansin yung tinapay, napakalambot. Yes, siksik. Ah, hindi tinipid para sa twenty pesos. Kanin na lang kulang. <laughs> Okay din to ah. Kaysa puro kanin na lang lagi, di ba? Sarap. Sarap ng giniling eh. Lutong bahay na lutong bahay. Good idea din to ah. Ito naman yung miswa nila na may kasamang dugo. twenty pesos lang to, isang order. Mm. Lasang manok. Ay, buto-buto ng manok. Mm. Yan, dugo. Mm. Grabe yung bounce ng dugo. Halatang bagong gawa. Mm. Ito naman yung ginataang bilo-bilo nila na halos maubos na nila. <laughs> Muntikan na. So meron sila ditong kamote, saging, of course, bilo-bilo. Yan. Ayan lang ka. Tikman na natin. Mm. Oh, init. Oh, sarap. Pilipinong-Pilipino na merienda. Mm. forty-five pesos lang. Grabe sa dami. Pwede nang pang dalawa to kasi ako hindi ko kaya ubusin to eh. Mm. Malalasahan mo yung coconut milk. Fresh gata. Ang ganda ng lapot niya. Mm. Mainit-init pa pero paubos na. Hindi nagtatagal. Sobrang lakas nila dito ah. Non-stop yung pila sa kanila. In two hours, ubos na yung kaldero-kaldero nila dyan. Mm. Sabaw pa lang, panalo na eh. Ito naman yung tokwat baboy nila. forty pesos to, ang daming laman. Hindi na tayo umorder ng lugaw kasi sobrang busog na tayo. Ang dami na natin na-try. Tokwat baboy na lang. Mm. Sarap yung suka nila. Maasim na manamis-namis. Ayan, may taba, tsaka tokwa. Panalo pa with suka. Mm. Oh, wow. three o'clock pa lang. Mag-iisang oras pa lang kami dito. Paubos na yung paninda nila. Non-stop yung mga tao. Masasarap, sulit. Very affordable. Mm. Para sa price niya, ang sarap na nito.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!